Hello, what's up guys? Welcome back sa aking YouTube channel. And in this video, ituturo ko nga sa inyo ang mga bagay na hindi mo dapat gawin in-game. Mahalaga to kasi maraming newbie o mga player na nagkakamali dito sa diskarteng ito. So ituturo ko sa inyo ang mga bagay na dapat nyong iwasan sa paglalaro nito. Pero syempre, ay kung bago ka lang sa aking channel at gusto mo ng mga content about sa MU Dragon Adventure Mobile, huwag mo kakalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para sa mas marami pang update tungkol sa larong ito. So sa wala nang pagtatagal pa, ay simulan na natin.
Check this.
So yun nga, itong mga papakita ko nga sa inyo is based on my experience. Kasi before, ayan, naranasan ko na to kaya ayoko nang mangyari sa iba kaya ginawa natin ng video. So tignan natin, yun ang balance ko dyan. Ay, wala na pala dito yung history. Pero guys, may nangyari kasing bug sa akin dito na tatlong beses ko na top up yung soul ring na dapat dalawa lang. So ayan, ito yon yung Soul Stone Pack. Ito ang itsura nun guys. Ito, ayan, ito yon. So, unang-una mo, wag mong gagawin dito is i-top up to ng mabagal yung internet mo. Yan, gaya niya, mabagal yung internet natin. Tapos, ayun nga, bukod sa mabagal yung internet mo, ay wag niyong pagsusunod-sunodin. Magkaroon ng gap kahit mga ilang seconds. Kasi sa nangyari sa akin dito is, tatlong beses ko siya na top up. So, ito yung screenshot kung ano nangyari. So, ito, papakita ko sa inyo, nasa customer service yung concern ko dyan. So, dito, naging sagot nila is already arrived na daw. Pero totally wala. Imagine yung sa isang araw is, ayan, tatlo yung binawas. So, tatlong 56 pesos, which is yung sa Soulstone yun. Paano nila maibabalik sa akin yun? Or paano dadating yun? Is dalawa lang nun sa isang araw ang pwedeng i-top up. So, ayan, sabi nila tatlo, binigay ko nga yung mga GTA number. Pero sabi nila, hinayaan ko na lang, hindi ko na pinalaki kasi mura lang. So, eto yun, yung Soulstone Pack. Yan, dalawang beses ka lang pwedeng bumili niyan sa isang araw. Then, ang halaga niyan is 56 pesos. So, yun, nakapagbawas sila sa akin ng 56 pesos. Tatlo yung nabayaran ko, pero nga, dalawa lang yung dumating. So, wag na wag niyong gagawin yung magkakasunod na top up nun kasi nga, lugi ang negosyo nyo. Pangalawa ay nako, very common ito, no? So, wag na wag kayong magbebenta ng prey parts sa inyong mga dummy account or dun sa mga account nyo or character nyo na para pang-ipon nyo lang ng diamonds. Ako, tulad nito guys, magbebenta tayo ng prey, then bibili natin dun sa isa nating character.
Kasi malamang marami sa inyong gumawa nito kasi yung ibang karakter nyo maraming diamonds, parang yung prey parts nyo or yung ibang karakter nyo ipangbibili nyo ng prey para sana ipasa dun sa main character nyo. So wag na wag nyong gagawin yan kasi once na nabili na ng alt mo yung prey part is hindi mo siya matetrade. Magbabound na siya dun sa account na yon. So masasayang lang. Although kikita naman ng eto guys, tignan nyo, bibili natin yung prey. Tradable siya dito. Then pagdating niyan sa inventory natin is not tradable na yan. So kumbaga hindi mo na mapapakinabangan, hindi mo na mareresell yan. Kaya wag na wag mong gagawin yan. So much better dito guys kung ang gagawin nyo na lang is ipasa nyo ng pakonti-konti, like pambili ng book, mga ganon, ng mga skills. Ganun na lang kaysa yung prey parts ang bibilin nyo, or halimbawa mas maraming diamonds yung inyong alt character, tapos may nakita kayo sa trade house, nasa isip nyo, bibili nyo muna tapos ipapasa nyo na lang once na may diamonds na kayo. Huwag nyo gagawin yan kasi sayang lang yung effort nyo, no? Pero kung literal lang naman na pang boost lang talaga or pang diamonds, okay lang, bahala kayo. Pero yan, hindi nyo na mapapakinabangan yan once na nabili nyo na doon sa isang character. So lastly, if lumabas sa inyo tong Lucky MU sa mga revert 4 to, bago pa lang magre-revert 4 to 5 dyan, may makikita kayo na ganito. Yan, yung Lucky MU Limited Give. Huwag na huwag nyong kiklik yung exchange, especially kung meron kayo nito mga item na to. Kasi kabaliktaran yan sa iniisip nyo. So yung item na ito is mako-convert totally dun sa dito sa dice. So halimbawa meron ka nitong ganyan, transformation orb. Automatic mako-convert siya sa 40. So sayang lang, napakamahal pa naman yung mga item gaya ng mga chaos. Yan, sayang lang, kaya wag nyong i-exchange. Pwede siguro to sa mga mamaw na nawala ng paggamitan nito. Pero pag yung mga free-to-play at newbie, nako, wag na wag kayo mag-exchange kasi sayang lang. So kung nagustuhan nyo itong video to, ay huwag nyo kakalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para sa mas marami pang update tungkol sa MU Dragon Adventure Mobile. Maraming salamat sa panonood and see you on my next video. Nga pala guys, mag-comment lang kayo dyan kung ano yung gusto nyo mga i-topic natin dito sa ating YouTube channel. At syempre, pupusuan natin yan at babasahin natin yan para ma-featured natin sa mga susunod na video. Thank you for watching.
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let